Parang Ray, batiin na natin sila para kainan na. Maligayang kaarawan sa mga July 17 birthday celebrators. Unahin na natin ito. Happy birthday, Meme Villanueva ng Bagong Silang, Kankalu. Happy birthday, Meme! From Villanueva family ng Bayanan, Muntinlupa City. Maligayang kaarawan din Erlinda Pio Valdez ng Bulacan, Bulacan. Nanay Erlinda, happy birthday. Ganun din, maligayang kaarawan, Mateos Abiel Cruz ng Santa Maria, Bulacan. Princess Buyero, happy birthday to you, Princess. Sofia Santos, happy birthday, Sophie. Maligayang kaarawan, Alfred Bautista. Ka-Alfred, happy birthday po. Laba tayo dyan. And Marcelino Fabian ng Hagonoy, Bulacan. Maligayang kaarawan po sa inyo. Sana po'y mag-enjoy kayo ngayong araw na ito dahil kayo po ay nagdiriwang ng inyong espesyal na araw. Ito pa, pahabol. Happy birthday! Kalain mo mga kababayan, no? Oh. Happy birthday, Manong Deo Macalma. Birthday pala ni Lakay. Manong Deo Macalma, Lakay. Ang mayor ng Star City, Lakay, happy birthday. Sana'y mabusog mo kami. Kalain mo, birthday pala ngayon. Oh. At ang nagpapabati, mga kababayan, ay si General James Brillantes, Ate Michelle Amandi at staff ng Genby Hotel sa May Gimbal, Iloilo. Manong Deo! Naragsak nga pa nagkasangay, apo! Sige, mag-almusal na tayo dyan sa mga restaurant dyan sa Star City. Sino pa ba nagdiriwang ng kaarawan ngayon, ngayong araw na ito sa Filipino setting? Si Oro, si Tita Oro, Elizabeth Oropesa, happy birthday. Johnny Abarrientos, Flying A, happy birthday ng PBA. Yan, si Johnny A. Sino pa ba nagdiriwang ng kaarawan? Ay, si ano pala, si Kapitan, the legendary tycoon, Lucio Tan. Ka Lucio, maligayang kaarawan po. Ngayong araw na ito, balikan natin ang kasaysayan. July 17, 1948, President Quirino, pinirmahan niya po mga kababayan ang RA number 333, making Quezon City the capital of the Philippines. Ngayon pala yun. Oho. Minsan ho naging capital ng Pilipinas, ang lungsod ng Quezon. Siya pala ang pumirma noong 1948, President Elpidio Lolo Quirino. Tapos ibinalik uli sa Maynila, mga kababayan, ng capital of the Philippines. Birthday din ngayon, mga kababayan, ni David Hasselhoff. July 17, 1972, pinanganak.
Actor ng TV series na Knight Rider. Ito yung nabutan namin ito. At syempre yung TV series na Baywatch.
Happy birthday! Happy birthday! Maligayang bati sa kaarawan.
David Hasselhoff.
Happy birthday!
Happy birthday.
Happy birthday!
Naalala niyo ba yung comedian, Japanese comedian na kumanta ng Pen, Pineapple Apple Pen, yung sa video na yon? Birthday pala niya ngayon.
Happy birthday!
Daimao Kusaka, 51 years old today, Japanese comedian. Pinanganak July 17, 1973.
Happy birthday!
Daimao Kusaka ang kumanta ho ng Pen Pineapple Pen. Sige. Enjoy your day because it's your birthday.